Good morning, liwat. As you can see, ari kami subong sa 110. Kay ngaa nagpauli kami diri kay si Papa ko Melvin kag si Ginggi may kadtuan sila nga importante. Ambot diin sila nagkadto nga duwa. So kami sang akon nga bulilit, akon baby, guys, ari lang diya nabilin sa balay. So, ginhimo namon, kay aga pa kami di kagina, mga alas 7 siguro pasado, ari na kami di. Di duwa lang kami di bilin, ang ginhimo namon, naligo kami, kag nagsige kami lantaw kami sang movie. Hasta nga naisipan ko, guys, nga magkuha sang video sa palibot. So, karon sa hapon siguro mapauli naman kami sa Kabankalan. Pero subong kami di anay ang ipatawo ni Papa sa balay niya. Kay ti wala di si Damong. Kag, syempre, to kahidlaw man, guys, nga magtener diri sa balay ni Papa kay wala man kami to himuon sa Kabankalan. Wala naman kami lalabhan didto kay nakapanglaba naman kami. So, ang ginhimo ko, ma-video-video naman ako, guys, eh. Kay ti daw pila na ka days nga wala ako naka-upload sang long videos, kundi puro na lang tanan reels. So, gusto ko ipakita sa inyo ang palibot diri sa 110, guys. So, nakita nyo, ari ko sa may dako nga puno sang mangga ni Mama. Okay, o, di ba? Tapos ang palibot ko, guys, as in wayang ini. Wayang, di ba, guys? So, amo na siya ang makita ninyo. So, ina dira nga side, amo na na siya ang karsada na to sa ubos. Tapos ang dira nga side, kay Mama ina siya nga balay. Amo na siya ang balay sa akong tiya. Nan, ni Mama Melanie. O, di ba, guys? Amo na diri. As in, diri, guys, nga lugar sa pagkatawhay na di, guys, nga lugar, kapin pa kon aga, pagmugtaw mo gid, wala ka sang mabatian nga mga kagamo sa palibot mo, pareho sang mga nagabaransuli nga mga salakyan, mga andar sang salakyan. Diri ya, guys, as in, ang mabatian mo lang di, guys, huni sang pispis. May mabatian ka gid man nga mga andar sang motor, kay syempre, didto sa unahan nga part sining kahoy nga ini, nakita ninyo, guys, may karsada ina dira. So, may nagalabay ina dira nga mga salakyan nga dagko, may mga motor man nga nagalabay. Pero hindi pareho ya, guys, sa Kabankalan nga oras sang aga ya, guys. Ang imo gid ya tanan mabatian niya, tanan nga mga tingog sa tawo nga matyag mo daw nagapakadto pakari nga daw wala sila gapalahimunong. Pagkatapos ang mga pakadto pakari nga mga motor, kung ano pa nga nagalabay nga daw matyag mo daw wala ka sang kalinungan, daw wala ka peace of mind. Pero kung diri ya sa bukid, syempre sa amo ni subong nga daw nagatag-iti ang init. Sa nakita ninyo, perte gid ang pag ano sang init diri. Diri ya, guys, kung daw perte gid sa pagkainit ang nabatyagan mo, pwede ka diya, guys, makapungko sa puno sang kahoy, nga hindi ka na kinahanglan pa ya nga mag-electric fan, nga mag ano pa dira, Kundi makapapungko-pungko ka di kag makapropaminsar, makapatawhay-tawhay, makapaliwa-liwa. So, amo na sa, guys, nga siling kaina ni darling ko nga siya lang di tani kuno makadto. Nag-suggest gid ko nga siling ko, maupod kami ya ni Wia kay para nga bisan ginagmay lang, guys, bisan sa kadali lang makabatyag man ko bala, guys, katawhayan nga daw wala ko sang ginapaminsar, kag sang wala ka bala sang mabatian nga daw mga kagamo. Na, amo na siya, guys. So karon, dugay-dugay after sang bata ko panyaga, malibot ako sa palibot sa kay Papa tungod utanan sa likod. Manguha ko naman ko to sa mga utan-utan pareho sa nagligad. Ugaling atong last ko nga video, guys, didto to ya akong gikuha sa balay ni darling ko, sa ila to ya nga likod naman to ya nga daw may mga sapa-sapa didto. So subong ya, guys, diri ko ya makadto sa kay Papa nga daw mini fish pond. Amo na yang akon kuhaan naman. Lantawon ko to karon, guys, kung may tubig pa to bala. Kung wala na gid man, ti pangbidyuhan ko tong mga nagakalain-lain nga sitwasyon abi to. <laughs> Basta amo lang na siya, guys. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang lugar nga kung sa diin ako nagatiner kung Sabado kag Domingo. Pagka Domingo naman sa hapon, syempre may trabaho naman pagkaaga. Kon kis-a, nagapauli kami didto. May time man nga kung daw tamaran kag kapoy na gid man magpauli. Lunes ang kaagahon, amo na din pagtiner namon diri sa balay, sa Lunes ang kaagahon gali, diri kami nagahalin na lang sa lugar nga kung sa diin kami nagatiner, diri kami nagatulog, tapos kaagahon naman mabalik sa Kabankalan. So, ang amon plano sa sini nga week, guys, Sabado sang aga, abi no mga 7 kaina, past 7, ari kami diri. Pagkatapos, karon sa hapon, or buwas sa aga, depende karon sa dalagan sa amon mga utok, mapauli kami dito sa Kabankalan. Kag after sina, pagka Domingo siguro sa hapon, or depende naman sa sitwasyon, basi kaagahon man sa Domingo, ma-swing naman kami patapi, guys. Kay syempre, fiesta naman didto. So, medyo marululapyo ang semana naton, guys. Pero sige lang, at least, hindi man bala sila nga daw ka-boring. Wala kita nagapaminsar sa mga kautang-utangan ta sa palibot. Kung sa diin ta makuha sang panggaston sa matag adlaw-adlaw. Di ba? So, amo na anay, guys, ah. Bye-bye anay. Mapakita lang ko karon liwat kung ano ang ginasiling ko sa inyo nga fish pond ni Papa liwat. Kay daw madugay-dugay na nga daw wala ko di nakalagaw. Bye-bye anay, guys. Nakita ninyo, lantawan ninyo, guys. Amo ina siya, guys, ang mga uma diri. Oh, sa pagkaluoy sa mga kalampuhan bala, guys. Nga as in, nga sa sobra nga init, makita mo nga as in daw naghalawan na gid. Wala ka na sa makita nga mga tanom nga buhi or naga-green pa, kundi no naga-brown na gid ang palibot mo, guys. Patimaan na gid nga tig-ilinit or El Niño na gid siya, guys. Di ba? Ini siya, guys, ang ginabidyuhan ko ni, amo ni siya ang palibot sang balay ni Papa. Di ba, guys, nakita ninyo? Nga ina dira manukan niya, may mga pugaran siya. O, tapos diri, amo ini ang ginatawag nga Dirty kitchen niya. Diri siya nagaluto. Separate ini siya sa balay niya, guys. Oh, ara. Iya, duha ka kalan. Oh, di ba? Tapos, oh, amo nang iya lababo dira abi. Oh, tapos diri ugsaran niya ina dira may mga bulak. Oh, di ba, guys? Tapos dito, amo ina dira ang kung may mga bisita siya, amo na lang balatunan. Oh, dira. Tapos pertahan na ina pasulod. Tapos, syempre, kay tungod dirty kitchen, makita ninyo ang iya nga mga kahoy nga sa pagkadalagko nga wala niya pa ni mabial. Amo na siya, guys. Di ba? Tapos, oh, makadto kita diri, ari siya, amo ning malapad niya nga ugsaran diri nga dira ta kagina nagatindog sang una ta to nga video. Tapos ini siya, amo naman ang portahan. Kung halin ka dito sa sulod, lusot diri sa kusina. Tapos may gripo dira siya. Kung gusto mo manglaba, dira ka. Tapos may CR man siya. O, separate man sa balay. Pero magluwas na may CR pa gid na siya, guys, sa sulod. Di ba? Sa pagkadako nga balay, pero sa pagkasubo, kay tungod nga ikaw lang nagaisahanon ka lang abi nga nagapangabuhi diri, syempre masubuan ka gid. So, ari naman, guys, ini amo na diri ang part sa likod niya nga balay. Sang una sa nadumduman ko, sang una ko ni nga pagtener kay Mama, buhi pa si Mama Melanie nga asawa ni Papa Melvin. Ini siya, guys, ang tangke nga ini. Amo ni siya, guys, ang sang una diri, may dako na diri nga drum. Diri kami nagahakot sang tubig, ginasudlan na ang drum. Tapos diri kami nagapinanglaba, guys. Diri sa likod. Nan. Pagkatapos, kung makabatyag naman kami sang tama naman kainit sa sulod sang balay, syempre man, sigadto kami diri kay diri sa una may gamay na diri sa una nga bangko-bangko nga kung gusto mo magpahuway, makapahuway ka, makapungko ka tungod medyo sa dabong pa ni ang mangga, guys. Handong ina diri nga part. Tapos amo ina ang mga palibot ni Mama, may mga kahoy ina siya nga dagko. Ginhungod ina ni Papa pagapas dira ang kay naglapaw na gid sa balay. Ginpagapas siya ina kay sang pagbagyong Odette, guys. Diyos ko, datayan tana magrumpag ang atop kag naglupad gid ang isa ni Papa ka atop, guys, ho. Naglupad gid ina siya. So amo ina nga kinulbaan si Papa nga kung magbagyo gali ining mga kahoy nga nagahulong sa balay niya kag nagahatag sang handong, bugnaw sa tion sang tig-ilinit, delikado gali kung magbagyo. So amo na gid ginpang-utdan-utdan ina ginagmay, medyo nagtubo naman na gani liwat. So amo na siya, guys. So amo na diri ina siya, mga uma ina dira. Nan. O, di ba, guys? Kung diri ka sa bukid, maayo ka lang kag mapisan ka lang, guys. Kabalo ka lang mangtanom-tanom. Dali ka diya, guys, makabutwa sa kapigaduhon. No? May source of income ka lang nga ginatawag.
Kabalo ka lang abi magsiling nga mananom-tanom ka, managod ka sang kasapatan. As in nga pwede ka gid ya, guys, makapangabuhi diri. Pero kung tamaran ka di, guys, syempre, magutman ka gid ya, guys. Nan. Sa una, ina diri nga part sa kay Papa, di nga likod sang kusina. Madamo ina di siya, guys, ang ginatawag sang mga utan-utan. Nga ginapangtanom ni Mama sa una, may tugabang, may alugbati, may ano pa to di sa una, ginapangkuha-kuha namon diri. Kag antes magpauli sa Kabankalan. Diri guys, nga part siya, guys, as in, bugnaw gid diya, guys. Na, ara ang mga manok ni Papa. Oh. Di ba? May mga hinigtan pa gani siya diri, oh. Bugnaw na diya, guys, as in. Amo na sa bala, guys, ang ginasiling nga sa pagkadako sang balay, pero daw masubuan ka kay syempre bala, nagapangabuhi ka nga nagaisa-isa ka lang kay syempre, ang mga kabataan kinahanglan man nga mag-obra man, guys, eh. Para man nga makakita man sang mga pangkinahanglanon, ah. So, amo na siya, guys. Oh, kadamo sang kay Papa nga mga bisol. Di ba? So, karon na lang ko ya, guys, maghapon-hapon dito. Makadto sa to sa fish pond kay sa may mga balay-balay to ni Papa kay libuton ko na dito ayon karon. Kay ngaa sa pagkainit, guys. So, diri lang ko anay kutob, guys, ah. Thank you so much for watching, everyone, sa akon nga video sa pag-tour ko sa palibot sang balay ni Papa. Okay, oh, di ba? Katawhay sa lugar ni Papa. Katawhay sa ila lugar diri, daw wala ka sang makulan nga init. Mainit gid man, pero hindi pareho sa syudad, kay perti sa pagkagin-ot, kung wala kay electric fan, mas taas na ang dugo mo sa pagkainit. Uy, Diyos ko. Di, hanggang dito na lang ang aking video, guys. Ho, ho, ho. Thank you so much for watching. Goodbye, everyone. Hemwa.